Nation, one hundred days ng AlDub! Nag-celebrate si Lola Nidora, wala ng singsing na galing ni Alden. Forever. Nakichika ni Aubrey Carampel.
Congratulations.
Yung singsing! Hindi iningatan ni Alden!
Lunes na Lunes, umuusok ang ilong ni Lola Nidora. Nawawala kasi ang singsing ng Forever ng AlDub, kasunod ng Bulaga Pa More, Gaya-Gaya Pa More performance nila nitong Sabado.
Pinagkatiwalaan ko siya! Mahalaga ang singsing na yon sa ating pamilya!
Baka nahanap na rin po niya ngayon. Alden, nakita mo na ba?
Hinahanap ko pa po. Ay, wala po talaga eh.
Lalo tuloy nag-beast mode si Lola.
Walang kapatawaran ang pagpapabaya mo, Alden. Wala bang halaga sa iyo ang mga pinagdaanan ninyo ni Yaya?
Espesyal pa naman para sa AlDub ang araw na ito.
Lola, kasi po, ika one hundredth day po simula nung magkita kami ni Yaya.
Regalo ni Alden kay Yaya, litrato mula sa una nilang pagkikita on-screen, unang weeksary, unang pagkikita ng personal, unang date, hanggang sa kanilang unang Gaya-Gaya Pa More performance.
Ito po yung first week sari. Unang beses tayo nagkita, pinapahalagahan.
Ang gift naman ni Yaya kay Alden.
Oh, may letter ako for you, oh. For your eyes only. Sorry, Dabarkads.
Sige.
Pero si Lola,
Sige po.
Wala pa rin ang singsing. Nagsasaya kayo. Hindi ito ang inaasahan ko sa iyo, iho.
Lola, hanapin ko po talaga yung singsing. Ayoko pong mawala yung tiwala niyo sa akin.
Pag wala ang singsing, walang forever.
Di walang daliri.
Pag wala naman forever na magaganap, ay mag-abroad na tayo. Wala na.
maya-maya may dumating na sulat para kay Lola.
Hindi ito maaari! Hindi!
Panibagong aberya na naman ba to? Aubrey Carampel updated sa Showbiz Happenings.